At ayan, andito na tayo sa Melbourne Airport. Oops! Ayan yung sasakyan natin, o yung Skybus. <laughs> Savannah! Excited ka? Yes! It, yes! Alright! Come on, come on, quick, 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 quick! <laughs> Dito na tayo sa loob. Ayan, dali, dali pa na. Doon tayo, doon tayo sa taas. Sa taas tayo.
Yes!
Sige, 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 akyat. Akyat.
I'm yours. I'm here, Mommy.
Okay.
Okay.
Ayan o, oh, double-decker bus nga siya eh. <laughs> Yung parang nasa, yung nasa London. Dali ba na? Dito tayo, dito tayo.
Oh.
Dali ko, dali. Dali ka ba na? Okay, dali. <laughs> Alright. Ang ganda nga ng bus na to kasi double-decker bus siya. Yung parang nasa London, di ba? Red bus din yun na double-decker. Ayan o, yung si Savannah, oh. <laughs>
Bakit tayo hanap yung double decker bus?
Oo, double-decker bus ito. Punta tayo sa Melbourne C B D. Ayan, oh. <laughs> Ah, di ba? Ayan.
That's not the same.
So, meron pa itong nasa baba. Ito yung nasa taas. Tapos, ay, Savannah.
Bye, Mommy.
Saan ka ngayon? Saan ka? Anong sinasakyan mo?
The yung skybus yung double decker bus.
Ay, Skybus yung double-decker bus? Ha? Savannah?
Okay.
Wow! Happy ka? Masaya ka sa double-decker?
Of course, the double decker bus.
Wow! First time ni Vanna dito sa Melbourne at first time niya sumakay ng double-decker bus. <laughs> Yun, at nakababa na tayo ng Skybus, no? Hindi natin nakuna ng ma- mabuti yung bus kanina. Pero ito yun, no? Ito, Savannah! Hi! Asan ang Skybus? Ayun, no? <laughs> Ayan, no, di ba? Para siyang ano, yung dun sa London, yung London bus na red din, double decker. <laughs> Ah, di ba? Savannah! Hi!
Hi.
At nakasakay na si Vanna ng double decker bus. Ayan. <laughs> Ah, di ba? <laughs> So ayan, dito na tayo sa Melbourne. At hahanapin na natin kung saan dito yung ano eh, yung Philippine Consulate, Philippine Consulate General ng Melbourne. Ayun. Ah, labas na tayo ng, ng bus terminal.
Or yung Southern Cross Terminal. Ayan na, ito na yung Melbourne. Ayan o. <laughs> Wow. Wow, Savannah.
Wow.
Wow.
Yeah.
Savannah? Wow.
Wow.
Ayan o. <laughs> Oh, diba? Alright, ayan. Taasan yung building. Alright. Ah, diba? <laughs> Okay.
Oh.
So, hahanapin lang natin dito yung tram, no? Yung tram na papuntang um, ano, Philippine Consulate General. Alright. Hala, ikot tayo. <laughs> Okay. Ito yung... Oh, ayan. At magpi-picture-picture muna kami ni Vanna dito, no? Para may remembrance kami. <laughs> Alright. Sandali lang, Vanna. Okay. So, ikot muna tayo saglit. Ayan. <laughs>